Ayan, hello mga kasari, mga katendera. So, good afternoon po sa inyong lahat. Welcome dito sa ating YouTube channel and dito sa ating sari-sari store. So, time check. Okay, so 5, oh, 1, 1:58 na ng hapon at ngayon ay March 7, Friday. Okay. Okay, so ngayon ay March 7 na. So, Friday. And ayan, kamusta kayo mga kasari, mga katendera? Sa medyo di ako masyado nakakapag video. <laughs> Wala akong upload araw-araw. Sobrang busy ang tindera ninyo kaya di tayo makapag-video dito sa tindahan. Okay, so ngayon ay itour ko lang kayo. <laughs> Itour ko kayo dito sa tindahan. Ang dami ng bungi. Ayan, kita nyo naman yung likod ko, no? Napakabungi na yung mga estante natin. So, madami ng walang laman yung ating mga estante dyan. Pero may stock pa naman, pero konti na lang siya. At paubos na din. So, hindi talaga maganda tingnan yung tindahan kapag ganyan yung itsura. Hala, hala. <laughs> Pag ganyan, no, parang hindi siya nakakaakit. <laughs> Diba? Oh, parang yung mga customer parang hindi bibili sa'yo kasi syempre, kasi walang stock. Sa tingin nila pag mga ganyan is wala ka ng mga paninda, wala na kayo ng stock. Kaya hindi maganda talaga tingnan pag ganyan na yung mga tindahan natin. Mas maganda kasi tingnan yung mga tindahan natin kung puno yung stante natin, maganda yung pagkaka-display, pagkaka-arrange ng mga paninda natin. Kailangan bumili na tayo araw-araw para lagi full of stock yung tindahan natin. Ako, medyo bungi-bungi na siya. Kahit nga ako na ako yung may-ari, ako yung tindera. Parang iniisip ko din na, ala, yung tindahan ko wala nang mga stock. Hindi na siya maganda tingnan. Diba? Sasabihin na ng mga tao sa'yo na, hala, bakit wala nang mga paninda mo, bakit wala ka nang stock? Tapos pag may bibili sa'yo, sasabihin mo sa kanila na, ay, naubusan na ako, wala nang akong stock. Tapos minsan masagot sila na, aba, magsara ka na. Ganon yung reaction nila. Pero ano lang naman, pabiro lang naman na sinasabi nila yon. Diba? So itutour ko kayo dito sa aking tindahan na ganito <laughs> yung sitwasyon. Wala na masyadong mga laman. Meron ako dito dumating, ayan. Konti lang yung binili ko. Eto, tsaka, ayan. Pero parang mga sito lang yata yung laman nito. Tapos, mamaya ay maglilista-lista na tayo kasi bungi na nga yung mga stante natin. So, kailangan na natin maglista para bukas maging full of stock na naman yung tindahan natin para puno na naman yung mga stante natin. Kasi sarap talaga sa mata pag puno yung tindahan natin. Ang sarap niya tingnan. Tapos parang tayo, natutuwa rin tayo na nakikita natin yung mga tindahan natin na puno, di ba? Natutuwa tayo ng mga tindera pag puno yung ating tindahan. Masarap sa pakiramdam, masarap sa mata, di ba? Na Puno yung store natin, puno ng mga paninda. Okay, tas ano ko lang muna kayo i-tour dito sa tindahan natin ngayon. Pakita ko lang sa inyo <laughs> na ganito na, na kalbo na. <laughs> Bungi-bungi na. Hindi naman siya kalbo talaga. Bungi-bungi lang. Kulang lang tayo ng stock. Kaya hindi siya maganda talaga tingnan. Kaya kailangan lagi tayong magdadagdag ng mga paninda natin na mag-stock, mamimili. Pag may benta, bili tayo kaagad para lagi puno yung tindahan natin. Para hindi maging ganito. Dahil wala na. Okay, so baliktarin ko lang yung camera para mas makita ninyo ng mas malapitan na. Si Mingming Negra. Ayan, ang ganda ng pesto niya, oh, dyan sa timbangan. Tapos medyo naging okay na dito sa amin yung panahon kasi mainit na siya simula kahapon. Ayan. Yan yung mga paninda namin, mga gulay at saka mga labas. Ayan yung sibuyas namin sa karton. Lilinisan namin yan. Okay, so maaraw na. Sana hindi na umulan ng umulan. So ganito yung tindahan namin ngayon. Medyo full pa naman doon. Medyo madami-dami pa naman doon na side sa mga dilata. At sa mga candy, medyo dami-dami pa naman. Kaya lang magulo pa. <laughs> Kaya hindi pa nakaayos dyan. Tas dito, ayan, hindi din nakaayos. Tas dito, ang dami na din naming wala. Ayan o. Daming wala. Mga biscuit kulang na. Ayan, dito nga, wala na talaga. As in, asukal, kalbo na talaga yung ano, <laughs> stante namin. Di ba? Ang dami nang wala. Hindi talaga siya maganda tingnan pag ganito yung tindahan natin na ganyan, no, mga kalbo. Di ba? O, dito kulang na. Ayan, wala nang mga laman. Yung mga cup noodles, hindi na ako masyado bumibili ng mga cup noodles kasi mainit na nga. Pag sa summer na, hindi na siya magiging mabenta. Sobrang mabenta. Kaya pakonti-konti na lang ako pakonti-konti na lang ako bumili ng mga cup noodles. Ayan, o, konti na lang yung mga cup noodles. So, ang gulo. Magulo dyan. Yan. Okay. So, sa mga dilata, meron pa naman. Sa sardinas, may stock pa ako dyan kasi isang case yung kinuha natin. Okay, so, ang dami na din wala. Pero kahit paano, may mga ano pa naman tayo, may mga stock. Doon kasi mas mga asukal yan. Pero meron ako dito. Bumili ako ng mga asukal. Dito ubos lahat ng ating mga Bear Brand. Oh, eto na lang yung natira. At saka yun. Sobrang mabenta sa amin yung ganyan, yung 300 grams. Okay, so balik tayo. May bumili. Ayan. So, may ano kami ngayon. Mayroon ako na groceries. Isang box lang. Tapos, eto is sito. Binuksan ko kasi nga may bumibili ng Ariel na twin. Wala na pala kaming Ariel. So, wala pala dito stock. So, ayun. Hindi sila nakabili. Ibang, so, ano na lang. Binili niya is, okay, so, ayan, balik tayo. <laughs> Mayroon bubwit dyan kanina. Hindi nadakip ni Mingming. May bubwit nandyan. May mga nakakapasok kasi dito. Yun ang mga nangangain ng mga ano namin kape. Mga inuubos yung mga kape namin dito. Nakapasok pa. So, balik tayo. Asa na ba?
Ayan, so balik tayo dito. Okay, so ito may i-display pa pala ako. Mga candy at saka ito, mga candy yung nandyan. So ito yung tindahan <laughs> namin ngayon, yung sitwasyon. Ewan ko kung saan napunta yung ano eh, yung bebet. Hindi naabutan ng pusa namin. Ayan, si Negra, hindi naabutan. Okay, so, ayan. Ito lang muna yung vlog ko sa inyo. Kasi may i-display na naman tayo. Ayan. Dami nating displayhin. Okay, so ayan. Thank you for watching, mga kasari. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel natin, subscribe nyo na yung channel natin. Click mo na rin yung bell para lagi ka updated sa mga upload ko. Okay, so thank you for watching. See you sa next vlog. Bye-bye!